Isipin mo ang tunog ng takot na umaalingawngaw sa pagitan ng mga burol ng lambak ng Ela. Humihip ang hangin, dala ang amoy ng bakal at alikabok, habang ang katahimikan ay bumabalot sa hukbo ng Israel. Sa isang panig, libu-libong sundalo ang natigilan sa sindak. Sa kabila, isang dambuhalang mandirigma na babalutan ng tanso, na animoy nilalamon ng kanyang anino ang pag-asa ng lahat. Ang kwento ni David at Goliath ay isa sa mga pinakatanyag sa Biblia, ngunit kakaunti ang nakauunawa na ang tunay na labanan ay hindi sa pagitan ng isang batang pastol at isang higanteng mandirigma, kundi sa pagitan ng pananampalatayang hindi nakikita at takot na lantad sa mata. Sa dimensyong iyon, doon naipasya ang tagumpay. Ang Panginoon ay matagal nang tumitingin sa puso ng batang handang sumunod, habang ang tao ay abala sa pagsukat ng lakas at sandata. Gaya ng sabi sa First Samuel sixteen seven, ang Panginoon ay hindi tumitingin gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Si David ay hindi lamang isang batang walang takot, siya ay isang taong may alam na lihim na espiritual. Alam niyang ang pinakamatinding sandata sa sansinukob ay hindi gawa sa bakal o bato. Ito ay nakapaloob sa pangalan ng Panginoon. May nagtitiwala sa mga karo at may nagtitiwala sa mga kabayo, ngunit tayo'y magtitiwala sa pangalan ng Panginoon nating Diyos. Awit twenty point seven. Habang ang lahat ay nakakakita ng isang higante, si David ay nakakita ng isang banal na pagkakataon upang ipakita kung sino talaga ang nagmamay-ari ng laban. Ang kanyang tapang ay hindi isinilang mula sa lakas ng loob ng tao, kundi mula sa paniniwalang ang Diyos na naghahari sa kalangitan ay siya ring naguutos sa mga lambak ng lupa. Sa ganitong pananaw, ang pananampalataya ay tumitigil na maging isang ideya, nagiging isang buhay na puwersang kumikilos na kayang baguhin ang tadhana ng isang bansa. Ang pangalan na binigkas ni David sa harap ni Goliath ay Yahweh Sabaoth, ang Panginoon ng mga hukbo. Nang banggitin niya ito, tila ang buong kalangitan ay kumilos patungo sa kanya. Hindi iyon isang batang laban sa isang mandirigma. Iyon ay ang hukbo ng langit laban sa kapalaluan ng tao. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Awit twenty-six seven.
Ang pagkaunawang ito ang nagbago kay David mula sa isang pastol tungo sa isang general ng espiritu. Habang si Saul at ang mga sundalo ay nanginginig sa takot sa lakas ng kaaway, si David ay nakakakita ng mas mataas na realidad, mga anghel sa hanay, espiritu ng Diyos na sumasa kanya, at katiyakang hindi kayang putulin ng anumang espada. Ngunit saan nanggagaling ang ganitong uri ng pananampalataya? Hindi ito ipinanganak sa digmaan, ito'y pinanday sa ilang. Ang tapang ni David ay hinubog sa mga malamig na gabi habang nagbabantay ng mga tupa, nang harapin niya ang leon at oso upang subukin ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Doon, sa katahimikan ng kawalang pansin, natutunan niyang maging tapat sa maliit gaya ng itinuro ni Jesus. Ang tapat sa kakaunti ay tapat din sa marami. Lucas sixteen ten. Ang bawat tagumpay na lihim ay naging ensayo para sa himalang hayagan. Kaya nang harapin niya si Goliath, hindi siya basta umaasa sa tsamba. Inuulit lamang niya ang leksyong itinuro ng Diyos sa kanya sa mga sandaling walang nakakakita. Marahil ang iyong disyerto ngayon ay iyon din, ang lihim na paaralan ng Diyos kung saan hinuhubog niya ang iyong pananampalataya para sa pinakamalaking tagumpay ng iyong buhay. Bago pa man ibato ni David ang bato, ibinato niya muna ang salita. Nilapastangan siya ni Goliath sa pangalan ng mga Diyos ng mga Filisteo. Ngunit sumagot si David ng propesya, "Ngayon ding araw na ito, ibibigay ka ng Panginoon sa aking kamay, at malalaman ng buong lupa na may Diyos sa Israel." First Samuel seventeen forty-five forty-six. Hindi niya sinabi, "Tatalunin kita," kundi ibibigay ka ng Panginoon. Sa sandaling iyon, nagsimula na ang himala, hindi nang lumipad ang bato, kundi nang magsalita ang pananampalataya. Ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Kawikaan eighteen twenty-one. Alam ni David na ang kanyang tinig ay may kakayahang ipagsabay ang kalangitan at lupa. Nagsalita siya bago pa man niya nakita, at dahil doon bumagsak ang higante, sapagkat ang salita ng pananampalataya ay una nang nakatalo sa takot. At marahil iyon ang pinakadiwa ng kwentong ito. Ang tunay na labanan ay hindi pisikal, kundi espiritual. Lahat tayo ay may mga higanteng kinahaharap, mga higanteng walang katawan ngunit may pangalan, pangamba, depresyon, utang, pagkakasala, kalungkutan. Araw-araw silang bumabangon upang hamunin tayo. Ngunit paalala ng Biblia, mas dakila ang nasa inyo kaysa sa nasa sanlibutan. Ephesians one four four.
Ang sikreto ay hindi ang pagbalewala sa problema, kundi ang pagkilala sa kadakilaan ng Diyos. Ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi pasya na maniwala na ang Panginoon ng mga hukbo ay lumalaban para sa iyo. Ang parehong Diyos na nasa lambak ng Ela ay naroon pa rin sa mga labanan ng iyong buhay ngayon. Tandaan, hindi natalo ni David si Goliath dahil sa lakas, kundi dahil mayroon siyang kasaysayan ng katapatan ng Diyos. Ginamit niya ang mga nakaraang tagumpay bilang gatong para sa kasalukuyan. Kapag inalala mo ang mga pagkakataong iniligtas ka ng Diyos, mauunawaan mong bawat pagliligtas ay isang leksyon sa pagtitiwala. Tinuruan ka niya sa katahimikan upang itanghal ka sa harapan ng lahat. Ang bawat oso at leon na iyong nalampasan ay patunay na siya pa rin ang parehong Diyos, at ang kapangyarihang nagpabagsak sa higante noon ay nasa iyo rin ngayon kung ikaw ay tatayo sa pananampalataya at idedeklara, "Ang Panginoon ang aking kanlungan at kalakasan, isang handang tulong sa oras ng kagipitan." Awit forty-six one. Ngunit bago pa man humarap si David kay Goliath, may mas tahimik na labanan siyang nalampasan, ang pagdududa ng iba. Si Saul ay nag-alinlangan sa kanya, tinawanan siya ng kanyang mga kapatid, at kinutya ng mga veteranong sundalo. Dito natin natutunan na bago mo mapabagsak ang iyong mga panlabas na higante, kailangang una mong talunin ang mga tinig ng kawalan ng pananampalataya. Ang mga salitang puno ng duda ay parang mga sibat sa espiritu, sinusubukang patigilin ka bago pa magsimula ang labanan. Ngunit sumagot si David ng kababaang loob at pananampalataya, pinatunayan na ang pagtitiwala sa Diyos ay mas malakas kaysa anumang kredensyal ng tao. May bigat ang mga salitang, "Ang Panginoon ang aking pastol, wala akong kakulangan." Awit twenty-three one. Isinulat ito ni David dahil naranasan niya ito. Sa lambak, nakita niya hindi lamang ang katapatan ng Diyos, kundi ang kanyang pag-aalaga at proteksyon sa gitna ng panganib. Kapag umaatungal ang higante ng takot, naaalala ni David ang higanteng leon na minsang pinatahimik ng Diyos. Ang nakaraan ay naging gasolina ng kanyang pananampalataya. Ang takot ay nawawalan ng kapangyarihan kapag naaalala mo kung gaano kadalas kang iniligtas ng Diyos. Kaya kapag sinubukan eh, kang hikayatin ng kaaway na sumuko, sagutin mo siya ng mga alaala ng pananampalataya, sapagkat doon maririnig mo ang bulong ng Espiritu Santo. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo.
Isaias forty-one ten. Hindi lang isang higante ang tinalo ni David, pinalaya niya ang buong hukbo mula sa pagkaalipin ng takot. Ganyan kalakas ang tunay na pananampalataya, nakakahawa. Isang taong puspos ng presensya ng Diyos ay kayang magbigay lakas sa libo-libo. Nang bumagsak ang higante, nagising ang Israel. Ganun din sa iyong buhay. Kapag hinarap mo ang iyong mga higante sa pananampalataya, ang iyong tagumpay ay hindi lang sa iyo. Ito ay nagiging inspirasyon sa iyong pamilya, sa iyong mga kaibigan, at sa mga hindi mo pa nakikilala. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng iyong katapatan. Marahil ang iyong lambak ng Ela ang magiging entabladong gagamitin ng Diyos upang ipakita ang kanyang kaluwalhatian sa lahat ng nagduda sa iyo. Ang Espiritu Santo ay nagpapaalala sa atin ngayon. Ang laban na ito ay hindi tungkol kay David at kay Goliath, kundi tungkol sa pagdakila sa pangalan ng Diyos. Tumakbo si David patungo sa higante hindi upang patunayan ang kanyang halaga, kundi upang parangalan ang Panginoon. Ang tagumpay ay naging bunga lamang ng pagsamba na may kasamang tapang. Hanggang ngayon, ito pa rin ang hinahanap ng langit. Mga taong lumalaban hindi para sa papuri, kundi para sa layunin, hindi upang ipakita ang lakas, kundi upang ipakita ang pananampalataya. Ang bawat laban na iyong hinaharap ay pagkakataon ng Diyos upang ihayag ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng iyong pagsunod. Kapag tumayo ka sa pananampalataya, yumuyuko ang imposible sa presensya ng Panginoon ng mga hukbo. At pati ang mga kaaway ay mapipilitang amining tunay ngang may Diyos sa Israel. First Samuel seventeen forty-six. Kaya huwag kang matakot sa laki ng iyong mga hamon. Ang mga ito ay patunay lamang ng kadakilaan ng Diyos na nananahan sa iyo. Ang bawat higanteng lumilitaw ay paanyaya upang ipakita na ang iyong tiwala ay hindi nasa sandatang gawa ng tao, kundi sa kapangyarihang makalangit. At kapag ang Panginoon ay naitaas sa pamamagitan ng iyong tagumpay, maraming makakakita at maniniwala. Yaong mga nagtitiwala sa Panginoon ay tulad ng bundok ng Sion na hindi nayayanig, kundi nananatili magpakailanman. Awit one twenty-five one. Kaya tumindig ka, tingnan mo ang lambak sa iyong harapan at pakinggan mo ang tinig ng Diyos na bumubulong. Tumakbo ka patungo sa iyong kinatatakutan sapagkat ibinigay ko na sa iyong mga kamay ang higante. Nang bumagsak si Goliath, yumanig ang lupa, ngunit nagalak ang langit. Ang Israel ay sumigaw ng tagumpay, ngunit ang kaluwalhatian ay hindi kay David, ito ay sa Diyos. Ang bawat higanteng bumabagsak sa iyong buhay ay pagkakataong ipakita sa mundo na ang iyong Diyos ay buhay at totoo. At kapag nangyari iyon, ang takot ay nawawala at ang pananampalataya ay nagiging buhay na patotoo, hindi sa pamamagitan ng lakas ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Zacarias four six. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, ibahagi mo ito sa isang taong kailangang maalala na ang parehong Diyos na nagpabagsak kay Goliath ay siya pa ring lumalaban para sa kanila ngayon. Isulat sa mga komento, ang Panginoon ng mga hukbo ay lumalaban para sa akin. At huwag kalimutang mag-subscribe sapagkat ang pagsamba sa Diyos na kayang gawing hari ang isang pastol, iyon ang ating tunay na bokasyon.